Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, mga kababayan, ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat, mga kababayan, and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So tinatanong ni Kabayan kung sino nga ba dapat ang gagawa ng cancellation paper. Is it the employer or the employee? So hi sa iyo, Kabayan, shout out. So si Kabayan po ay nagtatrabaho siya dito sa UAE bilang isang kasambahay katulad ko. So ano nga ba ang ibig sabihin ng cancellation paper? So ito po ay isang clearance sa isang employee or sa isang manggagawa dito sa UAE na nagpapatunay na siya ay finished contract or natapos na niya yung kaniyang trabaho at kontrata sa kaniyang employer at pwede na po siyang magtrabaho sa loob ng UAE pagkatapos ng kaniyang kontrata at makuha yung kaniyang cancellation paper. Para po sa kaalaman ninyong lahat, mga kababayan, lalo na sa mga kababayan ko na nagtatrabaho dito sa UAE, skilled workers man yan or unskilled workers man yan, ang dapat na magkansela ng inyong mga kontrata ay inyong mga employer, agency, or company. So sila po yung may responsibilidad na kanselahin ang inyong kontrata, lalo na kapag kayo ay tapos na. So paano nga ba kung ayaw kang kanselahin ng iyong previous employer, company, or agency dito sa UAE? Ano nga ba dapat ang gagawin mo? So mga kababayan, no, dito po sa UAE ay may labor po tayo at ito po ay tinatawag na MOHRE. So tumawag po kayo sa MOHRE hotline. Ilalagay ko po dito yung kanilang contact details, informations na pwede nyong kontakin at humingi po kayo ng tulong. So kung tatawag po kayo sa labor or sa MOHRE, kabayan, ay kailangan nyo po i-discuss or explain sa kanila yung problema ninyo. Sabihin ninyo na finish contract na kayo, wala naman kayong nilabag sa kontrata ninyo, pero ayaw pa rin kayong bigyan ng cancellation paper ng inyong previous employers, companies, and agencies. So after nyo po tumawag sa labor, ang gagawin po ng labor ay kukontakin po nila yung inyong previous employers, companies, and agency na i-cancel po ang inyong visa. Dahil kung hindi po ito ka-cancel, mga kababayan, ay kayo po yung kawawa kasi magkakaroon kayo ng fines. Every day po is 50 dirhams. So, kailangan po natin masigurado na i-cancelihin po ang ating kontrata, lalo na kung finished contract.
At para din sa kaalaman ninyo, mga kababayan, may rights po yung employers, agencies, and the companies na mag-suspend ng inyong cancellation paper, lalo na kung may nilalabag kayo or nilabag kayo sa inyong mga kontrata or hindi nyo tinapos ang inyong mga kontrata. So may karapatan po sila na suspendihin o hindi kayo bigyan ng cancellation paper. But then, if ganyan po yung problema ninyo, pwede pa rin po kayong tumawag sa MOHRE. Yung labor po ang mag-aayos ng problema nyo. Itatry po nila na ayusin ang problema ng both parties, the employers and the employees. So hanggang dito na nga lang po itong video na to, mga kababayan. At sana po, kabayan, ay nasagot ko yung tanong mo. At maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!